Good morning, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga guys. Yan. Shoutout po sa ating mga kaibigan at uh, nandito po tayo ngayon at kasi meron po tayong ituturo. Yan, meron po tayong ituturo sa inyo kung papaano madaling mag-record o madali, madaling makarecord ng video o kaya mga o kaya mga palabas na gusto ninyo. Yan. Para mapunta sa inyong mga gallery nang hindi ka na na hindi ka na pupunta sa mga downloader, sa mga YouTube downloader dyan sa inyong mga Google. Dito pa lang ay talagang malalaman mo na kung papaano mag-download. Yan, kung papaano mo makukuha ang isang video. Ang isang video na gusto mong mapanood. Yan. Pero babala muna. Yan, kailangan bago natin ito gawin ay kailangan ay paalam po natin to sa mga ano, sa mga may-ari upang hindi magkaroon ng problema. Diba mga guys? Para ano, para kung sasakali mang uh, ma-upload mo na ay nakapagpaalam ka naman sa taong may-ari nito. Yan. Tara guys, uh, ano natin guys kung paano ang ating gagawin. Ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa ano guys, sa ating gagawin at ipapakita ko sa inyo kung papaano ang ating gagawin. So guys, ayan mga guys, nandito po tayo ngayon mga guys sa sa ating isang cellphone. Ayan. At siyempre, papakita natin sa inyo kung paano natin ito ma-save sa ating sa ating ano, sa ating cellphone. Ayan. Unang-una muna mga guys ay punta tayo rito. Oh, pero na gano, punta tayo rito mga guys. Yan, dito po. Click po natin to. Kasi sa Huawei mga guys ay meron siyang screen. Screen na ano, yan oh. Meron siya ritong flashlight, silent auto rate, Huawei, yan. Yan, Huawei kasi gamit ko ngayon cellphone. Yan. Airplane mode, mobile data, location, screenshot, eye comfort, personal hotspot, screen recorder. Yan, dito po tayo sa screen recorder. Click po natin yan, yan mga guys. At yan mga guys, ay nagsisimula na. Yan.
Uy! <laughs>